Meron tayong squid ball. Ihalo natin to. Gawa siya ng Marby. Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Halika kayo mga kumare at kumpare. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta naman yung gising ninyo? Alas 5 ng umaga ngayon, magluluto tayo ng pansit canton. Konti lang ang ilagay natin kasi pangit naman ang madami nito. Ang gagawin natin ito, hihiwain lang natin to, pag-aapatin natin. Yung isang buo pag-aapatin natin kasi lumalaki naman ito pag naprito na, pag naluto na. Alam nyo, kagabi, nilaga ko na yung manok at saka baboy na ihalo ko sa kanton kasi sabi ko, malate man ako magising o kaya pagtamadin man ako bumangon, mabilis ko lang maluto yung kanton para makapag-almusal sila bago pumasok sa school. Pero si Rhea, nagpaluto siya ng kanin. Sabi niya, gusto daw niya ng kanin at saka nagpapaprito siya ng dalawang itlog. Yun ang almusal niya. Kasi pagising ko ng alas 2:30 ng umaga, nakita ko si Rhea dun sa baba, sa shop. Nagre-review na siya. Nagbabasa siya ng libro. Marami siyang re-reviewin. Marami siyang binabasa. Kaya nagsaing muna ako ng kanin bago ako magluto ng kanton. Ayan, nahiwa na natin yung ating kikiam. Ngayon, ang gagawin natin, babalatan natin tong ating carrots habang nag-aantay tayo na maluto yung ating kanin kasi yun ang gusto na almusal ni Rhea. Si Abby pa naman, 9:30 pa naman ang pasok niya, kaya siguro mga alas 7 yan aalis.
Kagabi din, niluto ko na yung ihahalo ko sa dog food sa aso kasi para hindi ako kahuli ng oras ngayon. Mahirap din kasi na magbukas tayo ng ating computer shop tanghali na. Matagal nag-aantay yung ating mga customer. Kaya kailangan mga 8 or bago mag-8, nakabukag-bukas na tayo. Kasi dyan tayo umaasa sa pambaon ni Rhea. Magkano yung pambaon ni Rhea? 250 araw-araw. Tapos araw-araw yan may pasok, pati linggo. Kasi yung duty niya sa hospital, 6 na araw. Tapos yung pasok niya sa school, limang, ay ano yun? Isang araw. Pero iba-iba yung schedule niya. Kada 2 araw, iba schedule niya. Meron pang alas 6 hanggang alas 6 ng hapon. Meron alas 2 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Meron alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng umaga. Ganon. Ganon yung schedule niya. Hinihiwa ko yung ating carrots para pag naluto yung kanin, lulutuin ko na rin to. Magprito muna ako ng itlog. Masarap sana nito may hipon. Kaso, hindi ako nakapagbili ng hipon. Hindi kasi ako namalengke. Diyan lang ako sa may talipapa. Wala silang hipon kahapon. Dito na tayo sa ating repolyo. Mura ang repolyo ngayon. Minsan ang mahal nito eh. Hatiin ko lang to.
Alam niyo, sa lahat ng gawaing bahay, ang pinakagusto ko talaga yung nagluluto. Sa paglilinis, <laughs> tamad ako at saka yung paglalaba, tsaka yung pagpaplantsa, di talaga ako ganun kagaling magplantsa. Pero pag ganyan na ano, sa hanap buhay, dyan ako, yan ang hilig ko. Gusto ko laging may pinagkakakitaan. Gusto ko yung laging may pumapasok na pera. Ayoko nang paupo-upo lang. Tsaka yung sa kusina. Yun ang gusto ko, yung nagluluto kahit ilagay mo ako sa kusina sa maghapon. Basta may ano, may music. Game ako dyan. Kasi ito ang hilig ko na trabaho sa bahay, yung nagluluto. Ito na yung ating itlog na luluto para sa kay Rhea to. Alam nyo, maingay yung mga tricycle kasi maraming pumapasok ngayon. Mag-aalas 6 na kasi ng umaga. Kaya maraming papasok. Yung ating mantika. Binawasan ko na yan ng mantika. Igisa na natin yung ating bawang. Ito na po yung ating pansit na kanton. Gisadong pansit canton. Ang sarap niya. At ito na nga yung ating pansit canton. Nakita niyo? Tapos, meron tayong kape. Kape. At saka meron tayong pandesal. Kain na tayo. Tikman natin kung masarap ba. Ang sarap.
Ito yung almusal namin ngayon. Si Rhea nakaalis na. Gusto niya magbaon nito kaso hindi pa luto. Malilate na daw siya. Ang sarap. Pandesal. At saka yung kanton. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa pagpanood ng video ko. Salamat din po sa lahat ng mga nag-subscribe. Maraming salamat po.